Hey Kalma, it's me, Jepay. For today's ganap nga ay maaga kaming gumising ngayong araw kaya naman naghilamos at nagtoothbrush na nga ako dyan. Pagkatapos naman noon ay nagsangkap na ako nitong Salveo Barley. Si Dara ko oh, kaaga-aga nakikipagmarites na sa akin. Charot! Pumunta nga kami dito sa Landers. Diyos ko, kahit kailan talaga ginagawa kong entrance yung exit. Talaga namang bet na bet ko yung mga pantulog na pinag-order ko. Kahit Landers pa yan, nagmumukha akong anak mayaman kapag ka ganitong pantulog yung suot ko. Tapos ayan, namili na kami ng mga gatas. Pumunta lang talaga kami dito sa Landers para bumili lang ng mga gatas namin. Malapit lang naman kasi ito sa amin kaya dito na lang kami bumili. Sakto naman nakasale yung outside milk na ginagamit ko sa matcha. Bumili na din kami ng Lay's dyan. Sakto naman nag-iisa na lang dahil kakainin namin ito mamaya sa pupuntahan namin. Nagpa-video nga sa akin si Bangnas dyan kaya naman nagulat ako may pa-the moves siya. Kasweet mo Jo, nanong kailangan mo? Ang ending hindi naman namin binili, ay Juna. Diyos ko, paka-push cart pa kami, yan lang naman yung kinuha namin. Nagbayad na nga si Bangnas dyan at pagka-uwi namin ay nagluluto na ng sopas si Doña Flora. Death anniversary ngayon ni tatay ko, pansit gisado nga sana yung pinapaluto namin. Kaso sabi ni Doña Flora ay sopas na lang. Diyos ko, kapalyan-palyan buri na sopas. Nang maluto na nga yung sopas, namigay na kami sa mga kapitbahay at kumain na rin ako. Alam niyo ba na sobrang sarap magluto ni Doña Flora? Kaso ayaw ko na siyang nagluluto kapag kaganyan na may okasyon dahil ayaw ko na siyang napapagod. Kaso ngayong araw para naman daw kay tatay ko, si Don Boyet ni Doña Flora. Kaya ayan, mas pinasarap pa niya yung niluto niya. Fast forward, nakaligo at nakagayak na kami dyan dahil pupuntahan namin yung puntod ni tatay ko. Pero bago yon, pinaghatid muna namin ng sopas sina lolo at lola ko. Nandito na nga kami sa La Pieta kung saan yung puntod ni tatay ko. Ginabi na nga kami dyan dahil nasiraan pa sina kuya ko kaya tinulak na lang namin. Nang makarating na kami kay Don Boyet ay pinagsindian at pinagpray namin si tatay namin, si Don Boyet ni Doña Flora. Sampung taon na naming hindi kasama si tatay namin dito sa lupa at sampung taon na din niyang kasama sa langit si God. Anumang mangyari or dumating na pagsubok sa buhay natin, magtiwala at maniwala lang tayo sa Panginoon. Darating yung araw, lahat ng bakit mo na tanong ay masasagot at maiintindihan mo.
God has plans for us.
Anyways, pumunta nga kami ni Bangnas dito sa C D C Clark. Bumili muna kami dito sa Starbucks. Triple mocha yung paborito ni Bangnas dito. Ako naman, matcha. Kaso ngayon, para maiba, Java chip yung in-order ko. Pagkatapos, bumili din kami ng parabaknal dito sa Burger King. Kung may paratulak, meron din parabaknal. Bali, dalawang Whopper Junior lang yung binili namin. Nang nakabili na kami ng makakain namin, pumunta na kami dito sa pagtatambayan namin. Niready na nga ni Bangnas yung mga pagkain namin. Diyos ko, magdalaya pa palang tinape, marinay na pang palwol. Diyos ko, nakuha na niyang nagutom.
At ayan na nga yung mga kakainin namin, pati yung binili namin sa Landers na Lay's. Sinet up na din namin yung camera namin dyan. Pinili nga ni Bangnas dyan na spot ay dito sa may heart. Diyos ko, makatakot ya ing the moves, no? Sigurado atin yang kapalit ni. Charot! Anyways, kumain-kain na nga kami dyan na may kasamang kwentuhan. Kaya pala dito yung napili na spot ni Bangnas, mag-heart sign kami pala king gamat. Diyos ko, makapanibayu ka, Bangnas. Charot! Sabi ko nga kay Bangnas dyan ay magpicture kami. Kahit wala kaming taga-picture ay may remote naman yung tripod namin kaya hindi na namin kailangan ng chaperon. Charot! Paminsan-minsan, kailangan din nating mag-unwind, mag-relax, magpahinga kasama yung taong alam natin na safe tayo. Yung malayo sa mga nagpapa-stress sa atin. Lalo na sarili lang din natin yung puhunan natin. Kaya naman deserve nating mag-enjoy, i-enjoy kung anong meron tayo ngayon. Kasi hindi habang buhay meron tayo sa kung anong meron tayo ngayon. Walang permanente, lahat iram lang. In short, walang forever. Pahalagahan natin kung anong meron tayo ngayon. Kaya naman sa mga nanonood, nag-share, nagre-react sa mga vlogs ko, sa mga sumusuporta at naniniwala sa akin, sobrang na-appreciate ko po kayo. Ngayon pa lang, kahit nag-uumpisa pa lang tayo, sobra-sobra po akong nagpapasalamat sa inyo. Makakabawi din po ako sa inyo. Ganon din sa mga hindi naniniwala sa akin. Salamat din sa inyo, isa kayo sa mga dahilan kung bakit lumalaban ako sa buhay. Anyways, pauwi na nga kami dyan. Sabi ko nga kay Bangnas, mag-video muna kami na sweet na aesthetic. Naabutan na nga kami ng ulan dyan. Gusto ko pa mag-video kami ng pang-outro. Tignan nyo naman yung reaksyon ni Bangnas dyan, naiinis na sa akin. Ayun lang, kalmahan lang ang buhay sa mundong maingay.